Kung nakarating ka rito, hindi ito nagkataon lamang. Hinipo ng mga anghel na tagapagbantay ang iyong puso at ginabayan ka patungo sa mensaheng ito. May nais iparating ang uniberso sa iyong tainga ngayong araw. Huminga ka ng malalim. Damhin ang pagdating ng kapayapaan. Alam ng Diyos ang mga nangyayari ng tahimik sa loob ng iyong dibdib. Walang nagkataon, ang bawat salitang maririnig mo ngayon ay may layunin. Ito ay isang mensahe na tumatawid ng oras at espasyo, at matatagpuan ka sa mismong sandaling ito. Saan ka nanonood ngayon? Isulat sa mga komento, nais ng uniberso na malaman kung saan nagmumula ang iyong liwanag. May presensya na sumasama sa iyo, kahit na iniisip mong mag-isa ka lang. Isang tao na tahimik na nagmamasid sa iyong landas, puno ng mga alaala sa puso at isang tingin na patuloy kang hinahanap. Ang presensyang ito ay hindi pisikal, ngunit totoo, ito ay ang panginginig ng isang taong hindi pa rin nakakalimot, na nagdadasal pa rin para sa iyong kabutihan. Ngayon, may ipinapahayag ang uniberso tungkol sa taong ito. Tinitignan ka niya na parang pinagmamasdan ang isang lumang bintana, maaring berde o namukulan ng alikabok, pero ang liwanag ay patuloy na tinatawid. May isang hindi nakikitang ugnayang namamagitan sa inyo, isang marupok na linya na binubuo ng mga pag-isip, pangungulila, at tahimik na mga dasal. Nararamdaman mo rin ba ito minsan? Iyong kilabot na walang dahilan. Iyong biglang pagnanais na tumingin sa wala, at sa kabila nito'y maramdaman mong may taong naisip ka. Ito ang banayad na haplos ng tadhana, pinapaalala na ang ilang koneksyon ay hindi nawawala, basta't nababago lamang ang anyo. Marami nang nais sabihin ang taong ito sa'yo, ngunit ang mga salita ay naipit sa gitna ng pagmamataas at takot. Takot na hindi marinig, takot na huli na. Kaya't mas pinili niyang manahimik. Ngunit hindi binubura ng katahimikan ang totoo, ito ay pansamantalang tinatago lamang. Ipinapakita ng mga anghel na may isang banal na bagay sa koneksyong ito. Isang bagay na hindi napawi ng panahon kahit may distansya. Dahil ang pag-ibig, kapag ito'y kaluluwa, at hindi lamang presensya, ay nabubuhay ng lampas sa maaabot ng katawan. Ang taong ito ay madalas kang iniisip. Sa mga simpleng sandali, sa paggising, sa pakikinig ng musika, sa pakiramdam ng hangin na humahaplos sa kanyang mukha. Sa bawat alaala, may kislap ng pangungulila at anino ng pagsisisi. Ngunit may pasasalamat din sa pagkakakilala sa iyo, sa mga natutunan, sa mga naramdaman. Ipinapakita ng sansinukob ang isang eksena, isang puso na nagkukubli pa rin sa harap ng iyong pangalan. Hindi bilang pagpapakumbaba, kundi bilang pagkilala sa isang bagay na mas dakila, isang bagay na lumalagpas sa ego at hinahaplos ang banal. Ang taong ito ay may dalang uri ng dasal sa kanyang kalooban. Hindi niya tiyak kung ito ay kahilingan o pasasalamat, ngunit pakiramdam niya, sa ilang paraan, kailangan kanyang isama sa kanyang mga dasal. Para bang sinasambit niya sa kanyang katahimikan, kahit malayo, iniingatan pa rin kita.
Maaaring naramdaman mo kamakailan ang isang bigat, isang kakaibang pagkapagod, isang pangungulila na dumarating ng walang babala. Hindi ito kahinaan, ito ang refleksyon ng ugnayang ito na muling nabubuhay. Pinapaandar ng sansinukob ang mga di nakikitang mga hibla sa pagitan ninyong dalawa. At kapag nangyari ito, ito'y tanda na mayroong bagay na gumagaling. Ang taong ito, kahit malayo, ay nagpapadala pa rin ng enerhiya. Maaaring hindi niya ito alam, ngunit nandyan ito. May mga pagkakataong gusto mong magpatawad ng walang dahilan, na hayaan ang mga bagay na dati nakakasakit sa'yo. May mga pagkakataon ding nararamdaman mo ang pangungulila nang hindi mo maintindihan kung saan ito nanggagaling. Ito ang inyong enerhiyang sumasalubong, kahit sa malayo. Isinusulat muli ng Diyos ang mga kwento sa mismong sandaling ito. At ang dating mukhang wakas, marahil ay pahinga lamang. Dahil may mga pahinga na hindi katapusan, katahimikan lamang upang matutong huminga ang pag-ibig sa ibang paraan. Ipinapakita ng mga anghel na ikaw ay naging matatag. Kahit wala kang mga sagot, nagpatuloy ka. Kahit nasaktan, pinili mo ang liwanag. At ang tahimik na lakas na ito ang nagtatatak sa puso ng taong iyon ngayon. Napansin niya sa kanyang isip na nagbago ka. Na hindi ka na ang dating inaasahan niya, kundi ang namulaklak. Ang pangungulila na nararamdaman niya ay hindi lamang pagkawala, ito ay salamin. Bawat alaala mo ay naglalarawan ng kanyang nawala nang siya'y lumayo. Ngunit ang sansinukob ay hindi nagtatrabaho sa pagkawala, kundi sa mga aral. Lahat ng totoo, kapag hinog na, ay makakahanap ng daan pabalik, kahit nasa puso lamang. Maaaring nagtanong ka na, bakit ko pa rin iniisip ito? At ang sagot ay dumating ng banayad, dahil ang kwento na iyon ay patuloy na nauunawaan sa kaluluwa. Hindi palaging natatapos ang mga karanasan sa oras ng relo. Ang ilang mga siklo ay nagtatapos sa panahon ng paggaling. Ikaw ay naging, para sa taong iyon, isang uri ng banal na salamin. Ipinakita mo sa kanya ang pag-ibig, ngunit ipinakita mo rin sa kanya ang mga katotohanang hindi pa siya handang makita. At iyon ang dahilan kung bakit siya lumayo, hindi dahil tumigil na siyang makaramdam, kundi dahil hindi niya alam kung paano haharapin ang mga ipinahayag ng pag-ibig. Hindi kailanman hinihiwalay ng uniberso ang mga may layunin. Ibinubukod lamang nito ang kailangang matuto bago muling magkita. At iyon ang nangyayari ngayon, isang tahimik na pagkatuto sa dalawang landas na nagtatagpo sa loob kahit na sa malayo. May mga gabi kung saan tumitingin ang taong iyon sa langit at tinatanong ang Diyos kung iniisip mo pa rin siya. At ang langit ay sumasagot sa anyo ng isang tanda, isang musika, isang alaala, isang damdaming dumadampi sa dibdib. At sa sandaling iyon, nauunawaan ng kanyang puso na ang pag-ibig ay hindi namatay, natutulog lamang ito, naghihintay ng tamang oras upang magising. Nararamdaman mo ang tawag ng uniberso ngayon. Nararamdaman mong mayroong isang bagay na malapit ng magbago, hindi ba?
Ang intuisyong iyon ay totoo. Ito ang simula ng isang bagong siklo kung saan ang sakit ay nagiging pag-unawa. Dahil kapag natututo ang puso, tumitigil na ang pag-ibig sa pananakit at nagsisimula sa paghilom. Hinihiling sa iyo ng uniberso ang pasensya. Hindi upang maghintay sa isang tao, kundi upang maghintay sa pagkilos ng banal na oras. May mga galaw na nangyayari sa likod ng mga eksena ng buhay, at mauunawaan mo pa ang dahilan ng bawat katahimikan. Ang presensya ng taong iyon ay hindi aksidente. Naparito siya upang magturo at gayon din upang matuto. At kahit na tila malayo ngayon ang landas, ang koneksyon ay humihinga pa rin. Humihinga sa hangin, sa mga alaala, sa mga panaginip, sa mga panalangin. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Na mayroong isang mas malaking bagay na nagpapakilos sa lahat. Hindi kailanman nagkakamali ang Diyos sa mga pagtatagpo, kahit na sa mga nagtatapos. Dahil kahit ang mga pamamaalam ay mga binhi ng kung ano ang darating. Mas ngayon, tayo ay tumungo sa timbang na katahimikan. Ang espasyo sa pagitan ng mga sinabi at ng mga hindi nasabi. Mayroong hindi naresolba sa pagitan niyo, isang anino na hindi nawala ng panahon, kundi pansamantalang natulog lamang. Lumayo ang taong iyon hindi dahil sa kawalan ng pag-ibig, kundi dahil sa takot. Takot na maramdaman muli, takot na mawala sa sarili, takot na hindi maging sapat. At sa halip na harapin ito, pinili niya ang katahimikan. Ang katahimikan na mas masakit kaysa anumang maling salita. Naramdaman mo ang kahungkagan nito, hindi ba? Ang mga mensaheng hindi dumating, ang mga matang umiwas sa pagtatagpo, ang lamig na naiwan pagkatapos ng kawalan. Ngunit sa loob ng katahimikan na ito, may kaluluwa na humihingi ng saklolo. Isang tangkang protektahan ang sarili ng walang kaayusan. Ipinapakita ng Diyos na, sa likod ng paglayo, may kaluluwang pagod. Isang taong natutunang manahimik sa nararamdaman upang hindi na masaktan pa. At marahil, nang hindi namamalayan, nasaktan ka rin niya. Ngunit ang uniberso ay nakikita ang lahat at nauunawaan na kahit ang mga pagkakamali ay may nakatagong layunin. Naramdaman mo na ba na lumayo ang isang tao dahil sa takot, hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig? Isa ito sa mga tanong na walang sagot ang kaluluwa hanggang sa tamang sandali ng pagbubunyag. Ang taong ito, sa katahimikan, ay nagtatanong pa rin kung mapapatawad mo siya. Ngunit ang pagmamalaki ay isang mataas na pader, at sa likod nito, pinagmamasdan ka niya mula sa malayo, may pangungulila at pagsisisi. Lumilipas ang panahon, ngunit hindi makakalimutan ng puso ang totoo. At ang totoo ay laging bumabalik, kahit na sa anyo ng alaala, aral, o espiritual na muling pagtatagpo. Ang tunggalian dito ay hindi sa pagitan mo at niya, ito ay sa pagitan ng pag-ibig at takot.
Takot na magbukas, na maging marupok, na muling tanggihan. Kaya, pinili niya ang katahimikan. Ngunit ang katahimikan ay isang mahigpit na guro, nagtuturo gamit ang kawalan ng anumang hindi nagamot ng mga salita. Ipinapakita ng mga anghel na, habang umiiyak ka na humihingi ng paliwanag, umiiyak rin ang taong ito, sa ibang lugar, sa ibang panahon, humihingi ng tawad sa Diyos, dahil hindi niya alam kung paano kumilos ng naiiba. Dalawang puso, pinag-isa ng pangungulila, pinaghihiwalay ng pagmamalaki. Pero ang TunayNaPagIbig ay hindi natutunaw, nagbabago lamang ito ng anyo. At ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay nagiging pag-unawa ang sakit. May isang espiritual na lakas na kumikilos ngayon, naghahanda ng isang bagong kabanata. Ang dati pagdududa, sa lalong madaling panahon ay magiging kalinawan. Hindi mo kinakailangang magmadali. Inaayos na ng universo ang lahat. Ang nakalaan sa iyo ng kapalaran, hindi kailanman mawawala, bagkus hinihintay ang tamang panahon upang bumalik. Ngunit marahil ay hindi tungkol sa pisikal na pagkakasundo ang aral na ito. Marahil ito ay tungkol sa panloob na paggaling. Tungkol sa pagpapatawad sa mga hindi nasabi, pagbitaw sa mga hindi bumalik, at pasasalamat sa mga nanatili. Ang pagkabalisa na nararamdaman mo ngayon ay ang paglalakbay ng kaluluwa. Ang pagtahak sa katahimikan ay parang paglakad sa isang daanan ng hamog, hindi mo nakikita ang dulo, ngunit naniniwala kang may daan. At ang pananampalatayang iyon ang nagbabago sa lahat. Iniisip ka ng taong iyon. Ngunit higit pa doon, nararamdaman ka niya sa mga dasal, sa mga panaginip, sa mga palatandaan. Nakikipag-usap ang universo sa kanya sa pamamagitan ng iyong alaala. At unti-unti, ang puso niya ay nag-incline. Hindi kailanman upang bumalik, ngunit upang maunawaan kung ano pa ang kailangang pagalingin. May isang pagsisisi na dumarating na parang hangin, subtle, ngunit sunod-sunod. Naalala ng taong iyon ang iyong pagtingin, ang iyong kalmado, ang paraan kung paano mo siya minahal kahit na ang mga hindi niya naintindihan. At ngayon, nananabik siya sa mga iyon, sa kapayapaan na dala ng iyong pag-ibig. Nais ipaalala sa iyo ng universo, hindi ka kinalimutan. Pinili ka upang ituro ang pag-ibig na nagpakalaya, hindi ang nagpakulong. Kaya't ang katahimikan ay isang pansamantalang pahinga lamang. Ang pag-ibig, kapag kaluluwa, laging makakahanap ng daan, kahit na sa panahon ng Diyos. Ang kailangan mo ngayon ay magtiwala. Magtiwala na may layunin sa tila pagkaantala. Na bawat pagkawala ay may nakatagong aral. At ang muling pagkikita ng kaluluwa, ng enerhiya, ng kapalaran, mangyayari kapag parehong handa na. Nararamdaman mo ang tawag ng pananampalataya sa loob mo, hindi ba? Ang pagkabalisa na ito ay tanda na ang universo ay malapit ng kumilos. Huwag mong takasan ang katahimikan, ito ang lugar kung saan itatanim ng Diyos ang mga sagot.
Lalong madaling panahon, mauunawaan ng taong iyon kung ano ang nawala sa kanya. At kapag naunawaan niya, magkakaroon siya ng pagnanais na lumapit, kahit natakot siya. Hindi upang ulitin ang nakaraan, kundi upang kilalanin kung ano ang itinuro ng pag-ibig. At ikaw, handa na, mauunawaan mo na ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagpapatawad. Dahil ang pagpapatawad ay ang kilos na nagbubukas ng mga hindi nakikitang pintuan at nagpapalaya sa dalawang puso. Sinasabi ng mga anghel, walang nasayang. Ang bawat patak ng iyong luha ay naging binhi ng liwanag. At ngayon, sinisimulan ng universo na ibalik ang lahat sa anyo ng kapayapaan. Kaya, huminga ng malalim. Tumingin sa loob. Ang sakit na nararamdaman mo ay hindi parusa, ito ay paghahayag. Sinasabi ng universo, handa ka na para sa bago. At kapag dumating ang bagong iyon, maging sa anyo ng muling pagtatagpo, maging sa anyo ng sariling pag-ibig, mauunawaan mo, nagsasalita rin ang katahimikan. At minsan, ito ang boses ng Diyos na gumagabay sa iyo pabalik sa iyong sariling kakanyahan. Bago tapusin ang bahaging ito, hayaan mo akong magtanong, naniniwala ka ba na ang TunayNaPagIbig ay maaaring tumawid sa oras at katahimikan? Isulat mo dyan sa mga komento kung ano ang isinagot ng iyong puso. Dahil sa susunod na bahagi ipapakita sa iyo ng universo kung ano ang darating. At maaaring ang sagot na hinihintay mo ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala. Sinisimulan ng universo na buksan ang tabing ng misteryo. Lahat ng tila katahimikan ay oras lang ng Diyos na pinapag-mature ang hindi pa handa. Walang nasayang. Ang bawat luha ay naging binhi. At ngayon, ang bawat binhi ay nagsisimulang mamulaklak. Mayroong hinahandang isang bagay. Di nakikita, pero totoo. Ang mga anghel ay nagpapakita ng mga daan na muling nagtatagpo, tulad ng mga guhit ng liwanag na muling nagtatama. Nararamdaman iyon ng taong iyon. Nararamdaman ka niya. Higit pa sa inaamin niya. Higit pa sa naiintindihan niya. Sinusubukan niyang ilihis ang kanyang puso. Ngunit isang sandali lang ng katahimikan at naroon ka. Tulad ng isang echo na paulit-ulit na bumabalik. Tulad ng buhay na presensya kahit sa distansya. Kinakausap ng universo ang taong iyon sa pamamagitan ng mga senyales, isang lumang kanta, isang pabango na wala sa lugar, isang alaala sa pagsikat ng araw. At sa saglit na iyon, yumuyuko ang puso, kinikilala kung ano ang itinanggi ng pride. Ang Diyos ay kumikilos sa mga likuran ngayon. May mga muling pagkakaayos na nagaganap, mga katotohanang nabubunyag. Ang sakit na tila parusa ay paglilinis. Natuto kang magmahal ng hindi nawawala ang sarili, maghintay ng walang kawalan ng pag-asa, manalangin ng tahimik. Ang taong iyon ay nagsisimula ng tumingin sa loob. At doon sa loob, nakikita ka niya hindi bilang alaala, kundi bilang buhay na panalangin. Ang pag-ibig na sinubukan niyang patahimikin, binago ng Diyos sa aral. Ang universo ay may hinihiling, magtiwala. Ang pag-ibig na totoo ay hindi nagmamadali.
Sumisibol ito sa tamang oras. At ang oras na iyon ay papalapit na. Ang gaan na iyong nararamdaman ay ang senyales. Tapos na ang siklo ng sakit. Isang bagong panahon ang isinilang. Panahon ng kapayapaan, ng pagkaunawa, ng hinog na pag-ibig. Binabalot ka ng mga anghel ng tagapag-alaga sa kalma at ibinubulong, lahat ng nakatakda para sa iyo ay makakahanap ng daan pabalik. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nakakapagsalita rin? Isulat mo dyan sa mga komento. Sapagkat sa katahimikan, muling binubuo ng Diyos ang pag-ibig. Liwanag. Kalma. Pag-asa. Lahat ay pumipila. Lahat ay bumabalik sa lugar. Huminga ng malalim. Isipin ang buong universo na gumagalaw patungo sa iyong direksyon, bumubuhos ng liwanag sa bawat bahagi ng iyong puso. Lumakad ka sa mga anino, ngunit hindi kailanman nawala ang ningning. At ang liwanag na iyon ang nagdala sa iyo dito. Nakita ng Diyos ang bawat nakatagong luha at binago ang lahat sa layunin. Walang distansya na magbubura sa kung ano ang totoo. Walang oras na magbubura sa kung ano ang isinilang sa kaluluwa. Ang mga pagkikita na nagmula sa Diyos ay palaging nakakahanap ng daan, kahit sa magkaibang landas. Ang taong iyon ay konektado pa rin sa iyo. Ngunit ngayon, ang lubid na iyon ay kapayapaan. Hinog na pag-ibig. Pagkaunawa. Sinasabi ng mga anghel, ang pag-ibig ay hindi nawala. Nagbago lamang ng anyo. Naging panalangin, naging pasasalamat, naging liwanag. Hindi naghihiwalay ang universo, nagtuturo ito. At kapag natapos ang aral, bumabalik ang pag-ibig, mas magaan, mas matalino, mas totoo. Tinawag ka para sa pagpapagaling na ito. Ngayon nagsisimula ang bagong siklo, kung saan ang puso ay hindi nagmamakaawa, nagtataya lamang, kung saan ang pag-ibig ay hindi nananakit, nag-aalaga lamang. Inihahanda ng universo ang maganda, totoo, at dalisay. Marahil isang muling pagkikita. Marahil isang bagong pag-ibig. Ngunit, higit sa lahat, isang malalim na kapayapaan. Ang taong ito ay bahagi pa rin ng plano, hindi bilang isang pagkakulong, kundi bilang isang banal na kabanata. At ang kapatawaran ang pahina na nais ng universo na isulat mo ngayon. Dahil ang pagpapatawad ay pagpapalaya ng dalawang puso ng sabay. Ang TunayNaPagIbig ay hindi kailangang patunayan ang anuman. Ito ay nananatili lamang tahimik, kalmado, tapat. Si Diyos ay ang may akda ng mga tahimik na kwento. At, minsan, ang pinakagandang kabanata ay nabubuo mula sa kapatawaran. Ang sandaling iyon kung kailan naintindihan ng puso ang dahilan ng lahat at nagpapasalamat kahit sa mga sakit. Nararamdaman mo ba ang tawag ng bagong panahon? Ito ang sinasabi ng universo, ngayon ang panahon ng pag-aani. Ang panahon ng makakita ng mga bulaklak kung saan dati ay may mga sugat.
Hayaan mong makahanap ng espasyo ang pag-ibig sa loob mo. At alalahanin, ang galing sa Diyos ay hindi nagdadala ng takot, nagdudulot ng kapayapaan. Ang mga anghel ay bulong, minahal ka sa katahimikan. Ngunit ngayon ay mamahalin ka ng may presensya. Lahat ng alinlangan ay nagiging katiyakan. Ang takot ay nagiging pananampalataya. Ang paghihintay ay nagiging pagkikita. Walang distansyang makakapagpabura sa totoo. Ang uniberso ay laging inaayos ang mga pusong naghahanap sa isa't isa. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang banayad na pagyanig na iyon ay ang haplos ng Diyos na nagsasabing, "Nandito ako. At magiging maayos ang lahat." Kung umabot sa iyo ang mensaheng ito, sapagkat nais ng uniberso na ipaalala sa iyo, hindi ka kailanman nag-iisa. May mga anghel na naglalakad sa iyong tabi. May pag-ibig na inihahanda, kahit pa parang walang nangyayari. Ngayon naman, pakiusap sabihin mo, anong salita sa mensaheng ito ang higit na tumatak sa iyong puso? Isulat mo sa mga komento. Marahil pag-asa. Marahil pagpapatawad. O marahil liwanag. Bawat salita ay isang senyales. At kapag isinulat mo, naririnig ito ng uniberso. Kung may kabuluhan ang mensaheng ito sa iyo, paki-like. Hindi lang ito isang kilos, ito ay isang paraan ng pagpapalaganap ng liwanag. Bawat like ay nagpapalapit ng enerhiyang ito sa sinumang nangangailangan nito. Ibahagi ito sa isang taong nakararanas ng katahimikan, paghihintay, pangungulila. Marahil ang kaluluwa na iyon ay kailangang maalala na ang pag-ibig ay hindi nawawala, nagbabago lamang ng anyo hanggang handa na itong mamukadkad ulit. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga salitang tulad nito, mag-subscribe sa channel at pindutin ang kampanilya. Kaya tuwing may sasabihin ang uniberso sa'yo, matatagpuan ka ng mensahe. Ngayon, kinausap ka ng langit. Hindi sa ingay kundi sa katahimikan. Ang katahimikang nararamdaman mo ngayon ay presensya. Ito ay sagot. Ito ay ang Diyos na nagsasabing, magtiwala. Isinusulat ko pa rin ang iyong kwento. Huminga. Magpasalamat. Ang darating ngayon ay magaan, maganda, at totoo. Naway patuloy kang gabayan ng iyong mga anghel na tagapagbantay. Naway manatiling matatag ang iyong liwanag. At naway ang pag-ibig, yung nanggagaling sa Diyos, ay laging matagpuan ang daan patungo sa iyong puso. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nagsasalita rin? Isulat mo riyan sa mga komento. Dahil ang bawat kaluluwang nagigising ay nagliliwanag sa daan ng iba. At kapag ang isang kaluluwa ay kalmado, ang buong uniberso ay ngumingiti.